Wak! Ayan na guys, nakapila yung mga alaga kong uwak para sa almusal nila. Dito yan guys sa ano, sa Dubai. Dubai Canal. Yung mga alaga kong uwak at alagang pusa, magkakaibigan yan. Nagmamahalan yung alaga ko dito guys. Ayan oh. Ayan mo, tingnan mo, magkakatabi lang uwak at pusa, hindi nagkakainan yan. Nagbibigayan ng pagkain oh. Ayan guys oh. Oh, di ba? Ang cute ng alaga kong pusa at uwak. Nagbibigayan ng pagkain. Wak! Halika na, kakain na kayo. Wak! Ah, kain na, kain na. Kain na guys, kakain na sila. Pagsaluhan nyo na yan, tapos na yung si Muning kumain eh. Ay, magkakaibigan mga yan guys, pusa at uwak. Nagbibigayan ng pagkain mo yan mga guys. O, tingnan nyo naman, napaka-cute ng mga alaga kong pusa at uwak oh. Oh. Sabay kumain mga yan guys. Ayan oh. Sabay kumain. Nag-share sa pagkain yung uwak at pusa guys. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, sige, kumain lang kayo dyan. Share, share lang kayo ha. Huwag kayong mag-away. Pangkulatukon ko ulo nyo mamaya pag nag-away kayo. Yan ang almusal nyo muna. Mamaya bibili tayo ng isda. Ayan guys oh. Nag-share yung pusa at uwak yung pagkain. Yan mga alaga dito sa Dubai guys. Alagang pusa at uwak.